At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Good morning po and welcome po sa ating araw-araw na nag-uumapaw na pagpapala sa ating Panginoon. So bago po tayo magsimula, manalangin muna po tayo. Join me in this prayer. Father, in the name of Jesus, nagpapasalamat po kami for the open heavens. Thank you, Lord, sa bagong umaga, bagong sigla, bagong lakas, bagong pabor na iyong uh, uh, binibigay sa amin, Panginoon, na iyong mga anak. Lord, salamat po na sa buong maghapon na ito, Panginoon, ang salita mo ay ilaw at daan para sa amin, Panginoon, upang lalo kaming tumanggap ng mga biyaya mo na inilaan sa iyong mga anak. Lord, we thank you, we bless you in Jesus' name. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. So, ayan, ako malapit na ang Pasko. Merry Christmas po. Maligayang Pasko po sa ating lahat in advance. At alam po ninyo na talaga naman ang Kapaskuhan. Ang Pilipinas po ay isa sa bansa na may pinakamahabang celebration ng Christmas season. In fact, sa atin po kasi pagka uh, sumampa na yung ber months, nako, eh Pasko na yung equivalent yan sa atin. And kahit na nga nagpalit na yung kalendaryo, eh meron pa tayong ibang mga celebrations, no, na associated with the occasion of Christmas o Pasko. Kung nga tayo sa Uh, dito sa mundo o sa lupa ay nagre-rejoice, no, dahil Pasko. Ano ba sa atin ang Kapaskuhan kung hindi yung kapanganakan ng ating Panginoon? Ito po yung naging kultura, no, na sineselebrate ng buong mundo na tuwing season ng Christmas o ng Kapaskuhan ay naaalala o binabalikan ang kapanganakan ng ating Panginoon. At kung tayo nga na mga tagalupa ay sayang-saya to remember, no, yung uh, birthday o yung Christmas season, lalo na, no, ang buong kalangitan sa paghirang uh, ng ating Panginoong Heso Kristo. Sabi po sa Luke chapter two verse thirteen to verse fourteen sa New International Version, "And suddenly there was at the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace among those with whom He is pleased." Hallelujah! Sa Kapaskuhan, ang gandang i-herald, no, ng kapurihan ng ating Panginoon na nung dumating siya dito sa lupa, a Savior has been born to us. May ipinanganak na tagapagligtas sa atin. At yung scripture na binasa natin, ano, ay yung kaitaasan, no, o kataas-taasang papuri ay ibinigay sa ating Panginoon, lalo na nung tinake niya yung task na ito na maging tagapagligtas ng buong sanlibutan o ng mga taong tatanggap sa Kanya. Kaya nga na sa ngayong uh, Kapaskuhan na kung saan ay usong-uso po o talagang kumbaga part na ng ating kultura o sistema tuwing darating tong season na ito, yung gift giving o yung gift receiving, ay ang ganda-ganda po naman talaga na ang pamasko ko at pamasko mo ay si Kristo. Praise God. What a joyful news, no, na nung dumating po ang ating Panginoong Hesukristo dito bilang isang baby sa sabsaban, no, ay talagang hinerald ito ng, kumbaga ay ito ay pinamalita, no, even the the uh, sa, sa uh, kalangitan, ano, ay nag-show yung mga star, no, kumbaga ay iniherald ito ng mga uh, heavenly bodies at ito ay uh, pinasinag dito para makita ng mga pantas. At imagine niyo hanggang ngayon sa ating kapanahunan ay binabalikan o kin-commemorate itong kapanganakan ng ating Panginoon. Praise God. What a joyful news indeed. Pero more than po sa kapanganakan ng ating Panginoon, ang Kapaskuhan po ay hindi lamang po tungkol sa <laughs> birthday o yung pagpunta ni Jesus Christ dito, but much more what the Lord has accomplished in His life here on earth para sa iyo at para sa akin. Sa totoo lang po, pag ma-realize natin that indeed Jesus is the reason of the season, He is the, you know, the reason of our celebration, He is the reason of our coming together. Di po ba napakaganda na sa panahon ng Kapaskuhan ay balikan natin yung konsepto na ma-appreciate natin ang ginawa ng Panginoon sa ating lahat. Ang unang-unang nagbigay po sa atin ng regalo, that ultimate gift is God Himself. When He gave His only begotten Son, sabi po yan sa John three sixteen, to die on the cross para kung sino man yung tatanggap at maniniwala sa ating Panginoon. Wow, parang gift-giving, hindi ba? And gift receiving. Kung sino man yung tatanggap sa ating Panginoon, sino man ang maniniwala sa Kanya, ay maranas, no, o tumanggap ng buhay na walang hanggan mula sa ating Panginoon. That alone is, kumbaga, ito yung pinaka-best gift natin na matatanggap sa ating Panginoon ngayong Kapaskuhan. Si Jesus po talaga. Ngayon, kung ikaw ay tumanggap na sa ating Panginoon, good for you! Ibig sabihin, for that, for the time being, hanggang ngayon, and for the rest of your life, you have received the best gift ever indeed. At iyan ay ang ating Hesukristo, ang ating Panginoong Hesukristo sa ating mga buhay. Ngayon, kung ikaw naman ay nanonood ngayon or napasahan ka ng link at hindi mo pa natatanggap ang ating Panginoong Hesukristo sa buhay mo, well, gusto kitang anyayahan na tanggapin mo yung best gift na pwede mong matanggap sa buong buhay mo. At iyan ang ating Panginoong Hesukristo na naparito more than two thousand years ago as a baby at hindi na natiling baby forevermore. No, nabuhay siya for more than thirty years on earth at inaccomplish niya yung kanyang divine mission of our redemption and salvation by dying on the cross for us.
Bumayubay po ang ating Panginoong Heso Kristo sa krus ng Kalbaryo more than uh, two thousand years ago para ano, para bayaran ang ating mga kasalanan, ang sumpa na magdadala ng uh, kahirapan, sakit, no, pagdurusa sa atin, kapalit na kung tatanggapin natin ang ating Panginoon sa ating mga buhay, ang buhay na walang hanggan, ang buhay ng pagpapala, ang buhay na kapayapaan, at buhay ng ganap at kasiyasiya. Yan po yung tinanggap natin at tatanggapin natin kung meron tayong Kristo, hindi lamang po sa ating buhay, hindi lamang po tuwing Pasko, kung hindi araw-araw, yan talaga ang ating pagpapala sa ating Panginoon. Kaya po ngayong umagang ito, bago po tayo mabisi sa ating mga gagawin, kasi as you know, Christmas is closing in, papalapit na talaga. I'm sure marami po sa atin ang, you know, busy sa ating mga mga lakad, mga parties, no, busy sa ating mga get-togethers, ayan, busy sa mga uh, mga happenings sa mga offices or sa mga school o sa neighborhood natin, and even yung family natin. Ako, kabisihan po natin ngayon sa preparation sa occasion na ito. Pero wag po sana nating makalimutan na sa on top of our busy schedules, on top of our concerns, and on top of the things that yung nasa itineraries natin every day, you know, closing into Christmas, ay maalala po natin at ma-appreciate natin that God Himself gave us His only begotten Son. Hindi lamang po yan tuwing Pasko, kung hindi for eternity, for as long as we will receive Jesus Christ in our lives. Amen. So ngayong umagang po na ito, o anumang araw ninyo bubuksan at mapapanood tong araw-araw na pagpapalang episode na ito, gusto ko po kayong anyayahan na tanggapin natin si Jesus Christ, yung ating ultimate Christmas gift ever, you know, sa ating mga buhay. At kung tinanggap mo, then let's just renew this prayer in our lives upang sa ganon, you know, ma-reinforce yung ating pagtanggap at yung ating estado bilang mga anak ng Diyos. So join me in this prayer. Thank you, God. Father, in the name of Jesus, Lord, inaanyayahan ka namin muli sa aming mga buhay. Tinatanggap ka namin bilang aming Panginoon, tagapagligtas, manunubos, bilang aming pinakamaganda na regalo sa Kapaskuhan. Lord, maraming salamat po for dying for us on the cross, O God. At Lord, niredeem mo kami, Lord, sa sumpa, sa kahirapan, sa sakit, Lord, sa kamatayan. At kami ay binigyan mo ngayon, Lord, ng buhay na ganap at kasiyasiya, bagong buhay kay Kristo Jesus. Tinanggap kami bilang mga anak mo. Kaya naman, Panginoon, sa Kapaskuhan na to, anuman yung kakabisihan namin, we are just so appreciative of God and thankful, Lord, na sa mga bagay na pinagkaloob mo sa amin, si Kristo ang natatanging pamasko ng bawat isa sa amin. Lord, we thank you for this day. We bless you. In the name of Jesus, we pray that we declare in Jesus' name, Amen, Amen, Amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.